Ang ating topic ngayon ay tinatanong ni LF6. Ang tanong niya ay, ang problema ko ay tungkol sa aming mag-asawa. Kapag nagpapalakpakan kami, laging ako na lang ang nagtatrabaho. At kapag sinabi ko naman sa kanya na gawin niya yung ginawa ko sa kanya, ay ayaw niyang gawin. Puro hawak na lang sa data ko ang ginagawa niya. Lahat ng ipinayo niyo ay ginawa ko sa kanya at sarap na sarap siya. Ano po ba ang dapat kong gawin? So ano nga ba ang pwede mong gawin sa mga ganitong babae na halos ayaw kumilos kapag kayo ay nagpapalakpakan? Kung interesado ka malaman, please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang dapat mong gawin ay unang-una tanungin mo sa sarili mo, baka hindi ka mabango. Kasi may mga babaeng ayaw talagang kikilos kapag ka, alimbawang may naamoy siya doon sa sandata mo at ayaw niya lang mapahiya ka kaya hindi niya sinasabi sa'yo. Baka naman kasi hindi ka naghugas o baka naman kasi kahit naghugas ka na may amoy pa din. Yung mga ganon. Kasi ang mga babae, kapag ka sobra talagang nasarapan yan, bibihira talaga yung mga tamad talaga na ayaw kumilos. Ang mga babae kasi, masyado yang mabait. Kung ano yung ginawa mo sa kanya, mas doble pa yung gagawin niya sa yung sarap at pasasarapin ka niyan ng sobra. Kasi ako ganon, kapag halimbawa pinasarap ako ng sobra, kikilos at kikilos talaga ako. Ako din, papatong din ako ganyan, maglalaro din ako, kakainin ko din yung mga ganon. Kasi masarap sa pakiramdam yung nakikita mo yung iyong kapares na sobrang nasasarapan sa lahat ng ginagawa mo. Okay? Kung halimbawa namang alam mo talaga sa sarili mong naligo ka, nakailang kuskus ka na, mabango ka talaga, turuan mo siya. Kung halimbawa namang nagawa mo na ang lahat, naligo ka, nagkuskus ka ng sobra, alam mong mabango ka, walang kaamoy-amoy, baka naman kasi kahit naghugas ka na, may amoy pa din, may amoy kakaiba pa rin. Kaya dapat laging uugaliin na maghugas, magpalit ng panloob kasi yan yung pinagsisimulan kung bakit bumabaho ang inyong mga tik. Pangalawa, turuan mo siya, ikaw yung gumabay sa kanya kung ano yung dapat niyang gawin. Kalaunan, magsusolo na yan, siya na yung gagawa. Kasi minsan talaga may mga babae, hindi nila alam kung ano yung gagawin nila. Nahihiya silang magsabi sa'yo na hindi sila marunong, hindi nila alam kung papaano sisimulan. Kaya ikaw yung gumabay sa kanya para masimulan niya kung ano yung dapat niyang gagawin sa'yo na gustong-gusto mong magawa niya.
Pangatlo, dapat bago pa lang kayo magpalakpakan, kinausap mo na siya. Kakausapin mo siya na baka naman pwedeng matikman yung init ng kanyang dila. Yung mga ganon. Yung mga maglalambing ka lang sa kanya kasi kung mahal ka naman ng isang babae, hindi yan mahirap pakiusapan. Hindi yan mahirap kausapin kung ano yung gusto mong magawa niya para sa'yo. So, sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.